Good morning mga agala. Biyahe ulit tayo kay Joyride. 10 PM pa lang, nakaready na tayo. Kaya lang, walang napasok na long ride, puro short ride lang. Meron kaya lang JR Pay. Hindi natin kailangan ng JR Pay ngayon, kailangan natin cash eh. So eto, may pick up tayo dito sa kabilang subdivision. Hatid lang natin siya sa Bacoor. 130 lang yung fare niya. Kay Ma'am Riza po yan. Yo. So yung shower cap, ma'am? Shower cap pag gusto niya. 12:40, dito tayo sa may Salinas 1. Dito to sa may Bacoor. Drop na natin yung first passenger natin. Nagbigay siya ng 150. 130 lang yung fare niya. Nagtip siya ng 20 pesos. Sana all. Generous. Punta tayo ngayon sa may Tirona Highway. Doon tayo magabang ng booking. Medyo loobang kasi dito, tsaka wala masyadong bahay. Time check, 1:30 AM. Yun, medyo matagal tayo naghintay. Akala ko nga masisiro na tayo. Tapos gumapang tayo pa uwi sana kasi nakalimutan ko yung ano ko, yung mask ko. Pagka dating ng araw, yari tayo nito, mangingitim yung mukha natin tsaka batok nito. Pero <laughs> habang papauwi ako, may pumasok na booking. Ito, 675 yung fare niya. Pa QC. Medyo malaki-laki to. May kasamang tip na 50 pesos. Ito siguro Russell Guanzon. Ayan. Ay, Russell yan, boss. Russell. Yo. So, shower cap, boss. 3:50, nandito tayo sa may Batasan Hills, no? Na-drop natin yung CS natin. Nagbigay siya ng, magkano yung binigay niya? 700. Bali, 675 yung fare niya. Nagtip siya ng 25. Binuo niya na 700. Yun. Tapos, kanina pa natin yung na-drop. Siguro mga 30 minutes or more na tayo rito nakatambay. May pumasok kaya lang pa north pa, pa Caloocan. Mahal din to. 150 rin ata yun. <clears throat> Kaya hindi natin kinuha kasi ang plano natin is pa south sana. Ay, ma'am. Morning po. Gusto niyo shower cap, ma'am? 3:50 yan. Dito tayo ngayon sa may malapit sa GMA station. Dito to sa may QC. Nadrop na natin yung CS natin dito. Galing ng Batasan Hills. Yan, 220 yung fare niya. Medyo matagal tayo napasukan kanina. Mayroon kaya lang ang lalapit, mga 50 pesos, ganun. Para sa akin kasi medyo alanganin dun sa ano, sa pwesto ko dun sa Batasan Hills. Kaya hindi ako kumuha ng mga malalapit. So naghintay talaga ako ng long ride pababa. 5 AM na, medyo ang tagal natin bago nakakuha ulit ng booking dun sa may QC. Nakakuha tayo dun. Papunta rito sa may Cembo. Ewan ko kung Makati to o Taguig. Check natin.
Kasi feeling ko Taguig kasi malapit na siya sa may BGC. 160 yung binigay ni Bossing, nagtip siya ng ano, 20 pesos ata. Ikot-ikot lang tayo rito. Time check, 5:13, dito tayo sa may BGC. Andun tayo kanina sa may Sembo, kaya lang may pumasok na booking dito ang pick up sa BGC. Papunta siya ng Las Piñas. Kanina may long ride, papunta nga lang ng Rizal. Yun, di natin kinuha kasi abutin tayo ng umaga doon. Di tayo pwedeng magpatanghali ngayon kasi wala tayong mask. Tayo, diretso natin to. Pick upin natin to si Madam. Silo at the Palace. Ma'am, des yan, ma'am. Ma'am na. Sino shower cap, ma'am?
Hindi na po.
Hindi na po. 6:30, andito tayo sa may bandang SM South Mall. Ayan, no? Nag-drop tayo dito sa Las Piñas galing ng BGC. O 240 yung fare niya. 7:15. Dito tayo sa may Imus. Malapit na to sa amin. Yan, dito tayo ngayon sa may The Hamptons. Dito sa condo to, dito sa may Imus. Diba? Naghatid tayo dito galing ng Bacoor. Lapit lang, mga 8 kilometers lang siguro. Sa Tamay Talaba. Tamay Talaba. <laughs> Sa may Talaba. Yun, doon siya galing. Pero nagbigay siya ng 250, oh, diba? Galante si Bossing. Sana lahat na nakakondo, ganun kagalante. Pauwi na tayo. Anong oras na eh? 7:20 na. Ganda ng biyahe natin ngayon. Nandito na tayo sa Imus, so makakauwi tayo siguro mga 15 minutes, 7:20, 7:35. Tapos umalis tayo ng alas 12. Alas 12 ng gabi, so ilang oras lang tayo sa kalsada? 12, 1, o di 7, sabihin natin kulang-kulang 7.5 hours. Pero nakaka 1,750 na tayo. Ipanggas natin yung 250, edi may 1,500 tayo. Nung last na biyahe natin, naka 2,000 lang tayo. Pero 14 hours tayo sa daan. Ngayon ay naka 1,500 tayo pero 7.5 hours lang tayo sa daan, di ba? Dito ko na rin tatapusin yung vlog natin ng biyahe natin na Monday to Tuesday. Kasi wala nang papasok niyan, malamang. Pero papasok niyan, pero palayo na sa atin. Malapit na tayo. Ayun, salamat, salamat, salamat guys sa panonood ha. Like and share, tapos follow nyo na rin tong page para dumami-dami na tayo. Yun lang, yun lang. Salamat mga kagala. See you next vlog.